Ako si Midlimbag, Panginoon ng mga Panginoon, Diwata ng mga diwata. Pinagbuklod ko ang liwanag at dilim. Pinagtagpo ko ang langit at lupa. Mula sa mga ulap, pinasisilip ko ang tubig upang makipagtiyap sa araw at maiguhit ang bahaghari. Sa akin sumisimsim ng lakas ang mga babae at lalaking nagpapakilos ng daigdig.
Mungan, kailangan ko ng mamaen. Masasaid na yata ang aking lakas.
Kailangan na ninyong lumikas patungong Aruman. Nauubusan na kayo ng lakas sa walang katapusang pakikidigma.
Sang-ayon ako, Mungan. Halika na, Mungan. Sumama ka na sa amin. Doon sa kung saan mabiyaya, doon sa payapa, doon sa puspos ng ginhawa.
Mananatili ako rito, dito sa pagitan ng langit at lupa. Pagkat ako ang tanod, magbabantay ako at gagabayan ako ni Midlimbag para alamin kung sino ang dapat patuloyin sa langit at sa kung sino ang dapat manatili sa lupa.
May hamon kayong haharapin sa bawat hakbang ng inyong paglalakbay. Sa daigdig na ito, ang butihing tao'y mistulang nasa gitna lamang ng masisipag na langgam at ng makikisig na bundok. Manatiling matapang, at ang isusukli ko'y higit pang tapang. Manatiling mabuti at mayaman ang kalooban upang bigyan ko pa kayo ng di masasaid na biyaya.
Anim na araw ding di masaid-said ang pagkain. Nabuhay tayo na akala mo may piging. Ngunit baka ito'y isang pagsubok. Pagsubok lamang sa ating lakas.
Kailangan na ninyo muling kumilos, Agyu.
Saan kami patungo, Mungan?
Ihatid na sila sa pangakong lupa.
Salamat sa kaloob na lakas. Salamat sa pangakong biyaya.
Buhay na walang hanggan, makakasalok kayo sa di masaid-said na balon ng kapangyarihan. Higit pa kayong lalakas kaysa sa mga imbayabay, ingkagaib at mga ranaan.
Ako si Midlimbag, Panginoon ng mga Panginoon, Diwata ng mga diwata. Likha ko ang mga pook na tanggulan ng matatapang. Ako ang nagtatanod sa langit. Sa akin nagmumula ang biyaya na handog ng pook na ito, ang ikapitong baitang ng langit. Tatawagin natin itong Nelendangan. Sa akin sumisimsim ng lakas ang mga babae at lalaking lumilikha ng daigdig. Nagpapanday ng kinabukasang masagana at mapayapa.
Ako si Midlinbag, Panginoon ng mga Panginoon.